Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 9, talata 18 hanggang 22. Makikita natin sa mabuting balita na si Jesus ay nananalanging mag-isa. Ngunit lumapit sa kanya ang mga alagad at doon ay nagbigay ng katanungan si Jesus. Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Sino raw ako? At nagbigay sila ng iba't ibang sagot ayon sa mga tao. Siya raw ay si Juan Bautista, sabi naman siya ay si Elias, at may nagsabi rin na siya ay isang propeta na mula pa noong unang panahon. Ngunit binigyang diin ni Jesucristo ang usapang ito ng isa pang katanungan. Ngunit para sa inyo, sino ako? At sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo, ang Mesiyas na sinugo ng Diyos. At itong ebanghelyong ito ay paulit-ulit na nagbibigay diin na ang kailangang sagot ni Jesucristo mula sa atin ay kung sino siya sa buhay natin at hindi kung ano ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa kanya na narinig, nabasa, o naunawaan natin. Ang ibig sabihin, sino ako para sa iyo? Ang tanong ng Panginoon. Kung mas maaring sabihin, ano ang relasyon mo sa akin?
Sapagkat ang Mesiyas, ang Kristo na sinugo ng Diyos, ay ang tagapagligtas. Ngunit kamangha-mangha sapagkat yung susunod na talata ay nagtagubilin si Hesukristo na wag sana nilang ipaalam sa kanino man na siya ang Mesiyas o siya ang Kristo. Bakit? Bakit inililihim? Sapagkat sa panahon ni Hesukristo, ang hinihintay nilang Mesiyas ay isang Mesiyas na katulad ni David. Isang taong matagumpay, isang taong kayang lipulin ang kanyang mga kaaway. Ngunit mauunawaan natin bakit nais ilihim ni Hesukristo na siya ang Mesiyas na isinugo ng Diyos. Sa huling talata ng ating Ebanghelyo, sinabi niya, ang anak ng tao'y dapat magdanas ng matinding hirap. Itatakwil siya ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay ipapapatay nila, ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang bubuhayin. Ang ibig sabihin nito ay hindi mauunawaan ng mga tao na ang Mesiyas ay magagapi. Ang Mesiyas ay magdurusa sa kamay ng kanyang mga kaaway. Ang Mesiyas ay mamamatay, ipapako sa krus. At hindi ito ang inaasahang Mesiyas ng mga tao. Ang gusto nila ay isang Mesiyas na sinugo ng Diyos na matagumpay. Ngunit ang ebanghelyong ito ay may malalim na sinasabi sa atin. Na totoo si Hesukristo ang Mesiyas na isinugo ng Diyos. Ngunit hindi para wasakin ang mga kalaban sa sanglibutan ito. Hindi para magtagumpay sa harapan ng mga mata ng tao. Si Hesukristo ay Mesiyas para wasakin ang tunay na kaaway. At ito ay ang kasalanang nagdadala sa kamatayan. At ang tanging paraan para magtagumpay si Hesukristo rito bilang Mesiyas ay kunin sa kanyang sarili, sa kanyang katawan, ang kamatayan. At mangyayari ito sa isa lamang dahilan. Dahil ang sangkatauhan na alipin ng kamatayan at kasalanan ay iniibig ng Panginoon.
At kung tayo sa araw na ito ay nakaranas ng pag-ibig ni Hesukristo, masasagot natin ang kanyang tanong, sino ako para sa iyo? At maari natin siyang tugunin, Panginoon, ikaw ang anak ng Diyos na nagmamahal sa akin. Para hindi ako mamatay, ikaw ang namatay. Para hindi ako magbayad sa aking mga kasalanan, ikaw ang nagbayad ng utang ng aking pagkakasala. Kaya kung tatanungin mo ako, Panginoon, kung sino ka para sa akin, ang masasabi ko, ikaw ang Kristo, ang Mesiyas na bumaba mula sa langit para iligtas ako sa aking pagkapahamak. Sa araw na ito, nagpapasalamat ako sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.